Nagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan. Inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Ilang lugar sa bansa nakataas pa rin sa signal number 1 dahil sa Bagyong Kristine.
Ang DSWD naman pinulong na ho yung mga field offices kaugnay sa paghahanda sa Bagyong Kristine.
Dating Pangulong Duterte naman sinabing masyado umanong short notice ang imbitasyon sa kanya ng QuadComm.
Ilang individual naman pinadala na raw ho ng subpoena ng CIDG para huyan sa Barayuga murder case.
Pastor Apollo Quiboloy hindi pa tiyak kung makadadalo sa paparating na pagdinig ng Senado.
AFP at PCG nagsanib puwersa na rin para sumaklolo sa paghahanap sa dinukot na American vlogger.
At isa hong dalagang gustong magpasuri sa doktor dahil sa kanyang sakit sa dibdib. Natulungan ho ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, October 22, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin nakaapekto ang Tropical Storm Kristine sa malaking bahagi po ng bansa. Huli itong namataan sa layong 390 kilometers ng east of Virac, Catanduanes na may lakas ng hangin na aabot sa 65 kilometers per hour at pagbugso na 80 kilometers per hour. Mabagal po itong kumikilos pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Nakataas pa rin ang signal number 1 sa eastern at central portions ng mainland Cagayan, Isabela, Quirino, southern portion ng Nueva Vizcaya, Aurora, eastern portion ng Rizal, eastern portion ng Laguna, northern at eastern portions ng Quezon, Marinduque, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Eastern Samar, Northern Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Dinagat Islands at maging sa Surigao del Norte. Makararanas naman ng matinding pag-ulan ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at maging ang Northern Samar. Ang Metro Manila, mga kabrigada, at nalalabing bahagi naman ng Pilipinas ay makararanas po ng makulimlim at maulang panahon. Dulot pa rin po yan ng Bagyong Kristine.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Ang DSWD naman pinulong na ho yung mga field offices para ho paghandaan ang magiging epekto ng Bagyong Kristine. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live
Pinulong na ng Department of Social Welfare and Development ang lahat ng mga regional directors sa field offices upang talakayin ang kasalukuyang pagtugon ng ahensya sa Tropical Depression Kristine. Layo ng pagpupulong na matiyak na handa ang mga field offices sa anumang sitwasyon at may sapat na resources upang maibsan ang magiging epekto ng bagyo na inaasahang lalakas pa at magiging super typhoon. Tinalakay ni Director Michael Christopher Mathay ng Disaster Response and Management Bureau ang mga kinakailangang koordinasyon upang mapabilis ang produksyon at pamamahagi ng mga family food packs. Mahalaga ang mga ito bilang bahagi ng pagtugon sa mga biktima ng kalamidad at sa mga komunidad na apektado ng bagyo. Una nang ipinag-utos ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na magsagawa ng agarang aksyon at magsagawa ng resource augmentation sa lahat ng mga LGU, lalo na sa mga lugar na dadaanan ng Bagyong Kristine. Patuloy rin na nakikipag-coordinate ang DSWD sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang mapadali ang gagawing pagtulong sa mga nangangailangan. Nanawagan naman ang DSWD sa mga mamamayan na maging mapagmatyag at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, ito daw si Senador Bato Dela Rosa dapat na mag-indefinite leave habang umuusad ang drug war probe sa Senado, ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Representative Percy Cendaña kina Senador Ronald Bato de la Rosa at Senador Christopher Bong Go na maghain muna ng indefinite leave habang iniimbestigahan ng Senado ang war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Cendaña, malinaw na may conflict of interest dahil sa umano'y malaking papel ng dalawang senador sa anti-drug campaign, kasama na ang sinasabing reward system sa mga pulis na nakakapatay ng drug suspect. Makakaapekto anya sa kredibilidad ng pagsisiyasat ang kanilang partisipasyon. Paliwanag ng kongresista, maihahambing ito sa nagbabantay na asong gubat sa mga tupa o bayawak sa mga manok, kaya hindi dapat sila payagang humusga sa gagawing investigasyon. Dagdag pa nito, walang magiging problema kung magsisilbing resource person sina Go at De La Rosa sa Senado upang matiyak na independent ang investigasyon. Hindi naman umano mga tambay o bystander sa madugong war on drugs ang dalawang mambabatas, kaya marapat na hindi magkaroon ng pag-whitewash o cover-up. Naniniwala si Cendaña na ang investigasyon ay isang hakbang upang itama ang umano'y maling nagawa ng nagdaang administrasyon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman si Senate President Chiz Escudero na hindi raw maaring magsanib puwersa ang Senado at Kamara sa pag-imbestiga sa drug war ng nagdaang administrasyon. Kasunod nga ho yan ang mungkahi ni Quadcom Chairperson Representative Robert Ace Barbers na magsama na lamang ang mga senador at mga kongresista sa Kamara sa pagsisiyasat sa drug war at pati na rin sa sangkot sa sinasabing extrajudicial killings. Sabi ho mga kabrigada ni Senator Escudero, tempting man ang idea na ito ay hindi naman maaari dahil walang rules para po sa pagkakaroon ng joint investigation. Mababatid na ayon po sa Constitution, maaari lamang magsanib ang Kamara at Senado sa joint session kung ito ho ay para sa SONA ng Pangulo, pagkakanvas ng mga boto sa presidential at vice presidential elections, o kaya naman ay kapag magdedeklara ng gera, kapag ire-revoke o palalawigin ng martial law, o di kaya naman ay suspension ng privilege of the writ of habeas corpus.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, iginiit naman ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Martin Delgra III na masyado raw short notice ang imbestigasyon o ang imbitasyon kay Duterte at may ilan pa itong engagements na kailangang daluhan kaya hindi ito makadadalo sa pagdinig ho sa Kamara kaugnay sa issue ng extrajudicial killings noon. Hindi rin umano makadadalo sa pagdinig si Duterte dahil masama ang pakiramdam nito at kailangan niyang magpahinga. Sa huli, siniguro naman ng kampo ng dating punong ehekutibo na dadalo na lamang siya sa pagdinig matapos ang araw ng mga patay.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Apollo Quiboloy. Hindi pa raw ho tiyak kung makadadalo nga ba sa pagdinig ng Senado. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pa rin naman ang natatanggap na tugon ng komite ni Senadora Risa Hontiveros mula sa Quezon City Regional Trial Court Branch 106 mula sa kanilang ipinadalang sulat nitong nakaraang linggo. Sa nasabing sulat, hinihingi ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa korte na padaluhin si Apollo Quiboloy sa gagawing pagdinig sa Miyerkules tungkol sa kinasasangkutan nitong large-scale human trafficking, rape at child abuse. Kasunod nito, kinumpirma ng kampo ni Hontiveros na wala pang kasiguraduhan kung makakadalo si Quiboloy, pero kahit hindi umano ito makadalo, ay magpapatuloy pa rin naman ang nasabing pagdinig. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ilang individual pinadalhan na po ng subpoena ng CIDG kaugnay ng Barayuga murder case. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ilang individual ang pinadalhan ng subpoena ng Criminal Investigation and Detection Group upang makatulong sa paglilinaw ng kaso ng pagpatay kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, ang mga subpoenang ito ay bahagi ng patuloy na investigasyon matapos ang pagdinig sa Kamara tungkol sa mga umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng Duterte administration. Bukod sa ilang personalidad, mayroon ding mga dokumento ang inisyuhan ng subpoena upang palakasin ang kanilang teorya sa kaso. Samantala, wala pang naisasampang kasong murder laban kay dating PCSO General Manager Royina Garma at iba pang mga pangalan na maaaring sangkot sa krimen. Sa ngayon kasi ay nananatiling nakahold ang kaso na isasampa para sa mga individual na sangkot sa pagpatay dahil hinihintay pa nila ang availability ng asawa ni Barayuga para sa affidavit. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nakikipagtulungan na rin ang AFP sa PCG para sa paghahanap sa di umano'y dinukot na American vlogger sa Zamboanga del Norte. Sumaklolo ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng coastal patrol sa lugar kung saan di umano'y dinala ito pong si Elliot Eastman na binaral di umano ng apat na salarin sa binti. Tiniyak naman ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla na handa ho sila sa tracking at pursuit operations. Sa kasalukuyan, may dalawa na raw hong persons of interest ang PNP kaugnay sa pagkawala ng dayuhan.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DepEd naman, mga kabrigada, nagtungo dyan ho sa Pag-asa Island para ho tiyakin ang edukasyon ng mga kabataan sa nasabing lugar. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabuuang 15 laptops, 43 footballs at 109 school bags ang naipamahagi ng Department of Education o DepEd sa Pag-asa Island. Sa isang press statement, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na sa pamamagitan ng technology na ito, inaasahan nilang mas magiging malinaw ang workload sa mga teachers at mabubuksan ang potensyal ng mga mag-aaral. Ipinag-utos na rin umano ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggamit sa modernong mga kagamitan upang mapalakas ang edukasyon at maiangat ang future ng mga kabataan. Maliban sa pamahagi, nagkaroon din ng konsultasyon kasama ang mga guro, magulang at local leaders upang matugunan ang mga hamon sa edukasyon sa lugar. Sa huli, binigyang diin ni Angara na ang misyon nila sa Pag-asa Island ay nagpapakita ng dedikasyon nila para sa No Filipino is Left Behind.
Committed anya ang pamahalaan na i-develop kahit na ang mga pinaka-isolated na mga lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng COMELEC na meron na pong 62 na mga political aspirants ang nagparegister na ho ng kanilang social media accounts na gagamitin sa pangangampanya sa darating na 2025 elections. Yan ho'y kasunod ng mandato ng komisyon na dapat daw lahat ng kandidato, party list at ang kanilang campaign teams ay kailangan hong magparegister ng kanilang official social media accounts, pages, websites, podcasts, blogs, vlogs at iba pang mga internet-based campaign platforms. Pangungunahan naman ng Task Force sa Katotohanan, Katapatan at Katarungan o KKK sa halalan ang pagre-review at pag-endorse sa mga accounts para huyan sa approval ng COMELEC en banc. Kung maalala, kahapon nga ho ay lumagda na ng Pledge of Support ang kinatawan ng ilang social media platforms bilang pakikiisa sa darating na halalan.
Brigada Balita Nationwide.
Nagtungo naman si Senador Bong Go sa Municipal Hall ng Paombong, Bulacan para ho tulungan ang mga PWDs, mga senior citizens at mga mangisda sa munisipalidad. Kasama ang kanyang malasakit team namahagi ho sila ng tulong sa 1,500 na mga benepisyaryo at may ilan din pong nakatanggap ng bike, cellphone at relo. Nakatanggap din ng financial assistance mula ho sa gobyerno ang mga kababayan nating lubos na nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news naman, kabrigada, o ito sa mga teenagers, kinig ho kayo ha. Abay dapat ho ninyong huwag kalimutan ang kahalagahan ng personal hygiene. Abay, ligo-ligo naman, toothbrush, toothbrush naman. At syempre, maghugas ho ng kamay. Dapat po, kabrigada, ay hindi lang ho pinapanatili ang kalinisan, eh kundi tumutulong din ho yan sa pagpapalakas ng inyong kumpiyansa o confidence. Tandaan, ang pagiging malinis sa katawan ay mahalaga ho sa pagpapanatili ng kalusugan at maiwasan din ang mga sakit na dulot po ng dumi at bakterya. Kaya naman, always stay fresh and clean. Ang paalalang yan para ho sa mga teenagers ay hatid po sa inyo yan ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Nakapartner naman ng mga teenagers para po sa kanilang malakas na pangangatawan. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isa po sa kadalasang sakit ng mga kababaihan ang breast cancer. Ngunit hindi po malalaman ang sakit na ito kung hindi ho ipasusuri sa isang doktor. Isa ho si Lovely Lutra sa mga natatakot dahil ang kanang bahagi po ng kanyang dibdib ay may iniindang karamdaman. Si Lovely po ay 17 years old pa lamang. Yari lamang sa sawali at nipa ang bubungan ng kanila pong tahanan. Ang nanay na lamang ho niya na si Aling Julieta ang bumubuhay sa kanila na tumatanggap po ng labada para po may mapagkunan ng kanilang ikabubuhay. Nagbigay po ng tulong pinansyal ang Brigada News FM at ang One Tahanan Party List upang magamit po nila agad ito sa kanyang pagpapatingin sa doktor at pamasahe na rin papunta ho sa pagamutan sa Dipolog City. Kinabukasan ay sinamahan pa ng Brigada News FM at mga volunteers ang mag-ina sa pagamutan para ho ipasuri sa doktor ang karamdaman po ni Lovely. At nang matapos po ang pagsusuri sa dibdib nito ay laking tuwa po ng mag-ina dahil napag-alaman nilang hindi po ito breast cancer. Kaya po pinayuhan na lamang si Lovely ng doktor na linisin ng maigi ang apektadong parte ng kanyang dibdib at inumin ang iniresetang gamot sa kanya. Lubos namang nagpapasalamat ang magnanay sa Diyos at sa Brigada News FM pati na rin sa One Tahanan at sa mga taong tumulong upang mapagamot si Lovely.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and the News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ever since, kaagapay ko na ito bilang isang local event host, radio DJ, at isang public servant. Imagine if mawalan ako ng boses. No! Big no!